Facebook mag-live.
Pinamit ko na.
Hello, te. <laughs>
Ito lang po yung para
Basta relax lang, te, ah.
Ah,
Gano'n nakatagal pala yung sa tuhod mo, te?
mag 2 years, 2 years na lang
2 years? Paano siya sumasakit?
Parang siyang namamanhid, hindi siya nawawala.
Sa tuhod mismo?
Mm. Kasi nung MRI ko, parang degeneration siya, meniscal.
Degenerative parang
Mm. Pero pag ngayon, susumba ako araw-araw, off siya.
malalaman mo
Pero pag hinahinga mo siya, tumutunog to eh. May time tumutunog.
Okay, sige, sige. Okay, basta gagawin ko na rin lahat para relax ka, te, ha?
Okay.
Okay po. May tumatawag sa akin, ma. Mamaya na kaya. Mamaya na po, nakalive kami. Lambot lang ito konti, ha? Parang tatagilid ko lang konti. Yun. Bagsak lang konti.
Ito kita yung
Sabi ni ate, isa lang. Pero matindi.
Saya.
Mhm.
Dami tunog.
Sabi ni ate, puno ah. Si ate may tigil ko na konti. <laughs>
Natatakot. <laughs> Natatakot.
May tigil eh, oh. Lambot lang konti, sige lang. Parang, grabe. Hindi ko maano yung natin tigas. <laughs> Okay lang yan, te. Pag nakahiga ako, mamaya gaganti ako. Joke lang.
Ay, takot.
Lambot ko. Ay. Ito, hindi pala ako makakalive. Kasi nakalive pala siya. Hindi pa nakalive.
Ah, ganun ba yun?
Ito po, oh.
Pinipilip lang ko
Sige na. Okay na yan, nakalive na lang siya. Lipat ko na lang. <laughs>
Kikita niyo dito, nandito ko dito sa ano, sa video. Nandiyan na sa
Walang masyado kasi.
Ngayon
Yun pala yun. Kaya hindi na ako makalive kasi nakalive pala siya.
Dalawa.
So, ayan na.
Konti pa akong linggo. Ngayon lang ako nag-live. Dati din ako sa kabila sa may water para dito. Malapit na
Mm-hmm.
Tawag ako.
Dapat ko pwede.
Pinalipat ako sa
Ito mo. Pwede. Relax mo. Ito, gaya, no? Hindi pa nga. Grabe ka pigil ni ate. Parang,
Anticipate.
ninenervyos. Te, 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 te.
Anticipating.
Pamiwang. Dapat to, hindi pinanood kanina eh. <laughs> Tulak ko, te, siko, ha. Tulak ko. Tulak mo pabalik.
Ngayon na kayo, pabalik mo.
Siko, sige, sige. Pabalik, pabalik. Yun.
Ilan taon na kayo?
Takas. Tulak mo pabalik. Takas. Diretso mo na. Diretso, papunta doon. Dito sa likod. Yan. Yun.
Okay ka lang, te?
Okay lang.
<laughs> Mamaya pagod ka na, te.
Kaya ang ialay natin nung araw,
Papagod ka, te. Kapipigil.
Gusto ko mag-relax, hindi ko magawa.
Kasi nag-ano yun,
Anticipate, oh.
Pinagalitan ka, te.
Oo.
Eh, nakakuha na
Hindi naman ako relax.
Sige lang, kaya mo yan, te.
Hindi ko natatakot. Nag-anticipate lang ng gagawin.
Balik ako sa ano. Dulo.
Okay,
Hindi ako nakano kasi hindi ako naka-program kasi samahan lang kita.
Sige, te.
74.
Sige pa?
Sasamahan ko lang daw.
Si ate pala yung ano. Okay, bagsak na rin.
Oo, kasi yan sa kinakain natin yan. Arthritis yan. Iwasan nyo na yung pang, ano, pang buto-buto, yung buto-buto.
Phone ko yan.
Ayun, malakas tayo kumain ng mani.
Ah, tuloy-tuloy yung live.
Mula noon. Siyempre, sumakit na eh. Hindi 70.
Pero bilang mo yung live. Start
Samantala ako, ano lang, 82 na.
Lambot lang, te. Magkapit ka ba? Wala. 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 Wala.
Ito dati yun. Cebu.
Wala.
Ano kayo na uwi? Ah, dito ko.
Lapit lang pala eh.
Lapit na may show. Ng Buendia. Ano ba? Galing sa Cavite?
Okay lang, te? Okay. Lambot ulit.
Ano tayo nito? Sabong sa ano. Oh, yun. Sino na hanap mo kayo?
Ah.
Po.
Ay, dyan, pwede pa lang. Para mas maganda. Oh, wait lang ha.
Ang bibig. Ha? Bibili lang mga gamit ko sa Messenger.
Welcome po. Kay Kuya Al.
Tama.
Ay, ito po.
Sige lang po, ayos ko.
Pagalit ka lang dito, kaya.
Kala ko galing ka sa Cavite. Kuya Amit.
Ano, kanina na ako sa
Ay, sa ano yun? December 6 yun. Tayo.
Yung maganda.
Oo. Wala niya si Paula, di ba? Ang kapatid yun.
Pati na? Oo. Kabila tayo, no? Masakit?
Oo. Tikman mo yung sabaw ng sarili. Init eh.
Ilan kayo nagsusumba te? Marami.
Dami po.
Pag sumakit yung mga tuhod, papuntahin nyo lang ako doon. <laughs> Kaso lang, kailangan bago pa kami pumunta ng Manila, may schedule na para doon na lang.
Walang lasa?
Sakto lang. Lasa, ano ba? Lasa paksiw.
Oh, adobo eh.
Adobong paksiw talaga.
Oo. Adobo ano eh.
Baby.
Wala na.
Maalis na daw sila, Kobe. Okay.
Hey, picture ko muna kayo.
Sige.
Yung part natin.
Dito ka sa kabila.
Baka kasi mabigla ka eh. Miss may ito sa
Hey, good sa tingin mo eh.
Adel, pag umaga.
Ikot si Mami. Kaya na naman ni Mami. Dahan-dahan Mami ha.
Adel, igala nyo lang ting umaga yan.
Anong gagawin niya? Igala daw.
Oo, mama, bumagsak ka naman.
<laughs> Galang-gala na nga siya eh. Galang-gala na.
Kasi pag hindi kayo panagala, ganyan talaga eh.
One more.
Kaya ako gala ako eh.
Okay.
Wala to. Pumunta kay Kapitana to eh. <laughs> Okay, bless po. May pero ito pa rin. Bye-bye ko.
Thank you po.
Sarap.
Ang gandang bata. <laughs> Mukhang angel. Opo. Thank you po. Siguro may kamukha mo siyang bata. <laughs>
Sige, Mi. Ah, medyo nakaka-PNP na si Mami. Kanina, walang ganyan eh.
Hindi kita lang.
Oo.
Siyempre,
Oo. Ganyan ba yung lakad niya?
ako eh, dito na ako sobra ako.
Kinakain.
Yung mga bawal ko kakainin.
Sige, relax lang ka. Ito pa.
Ako, puro gulay na lang ako eh. Yan, saluyot, paksiw ko, kaya maraming kalamansi, dahon ng sampalok, patola, isda, bangus, mga isda. Ito yung mga karne.
Eh, mapipigil ka. Ay, maano ka, te. Mapapagod. <laughs> Ito pati ah. Patalikod ko.
Yung saluyot ang masarap. Yung bangus, meron din pwede ka naman kumuha ng bangus. Ang laki-laki no, nagulat din ako eh.
Hindi mo din pinagtag.
Hindi ko na rin sinaksak eh. Sa kamay ko.
Hindi sa kanila.
Ay, nakalimutan ko eh. Hindi na. Pinagawa ko tayo dito. Baka madurog eh. Tayo ng taba ng bitan, bitan, hila.
Taas ko lang, te. Oh, yeah. Dito lang. Relax mo lang.
Kumakain din ang asawa mo sa loob eh.
Opo,
O basta gulay.
Lambot lang, te. Taas ko lang ulit.
Kailangan talaga pag kumain ka, kumain ka, puro mga ano,
Okay lang, te?
Oo,
Akit ko na doon.
Kamusta po?
sarap tao. Ano ko na, bigla ako na dumating.
<laughs> Pagpigil ka na, te, ang gagawin mo, ilabas mo yung hangin. Ah, okay. <laughs> Ah, sige, tiga ka naman. Tihaya. Okay. Okay lang, te. Relax lang, te. Mamaya puputulin pa natin yung paa mo. Tenga muna ngayon. Ah! <laughs>
Ano narinig mo, te?
Naputol yung tenga. Mm. Hinahanap natin yung tenga, baka matanggal na.
Ang sarap luto mo sa kanin. Kakain ako sa luto mo.
Ito pa. Tuloy lang. Lambot mo lang. Look. Yun. Sarap sa ano, lumabas yun. <laughs> Ito pa. Oh! Anong trabaho mo tayo sa opisina niyo? Ah, retired na. Pero dati? Police. Ah. Napagod siguro ito kahawak ng baril.
Ano?
Lambot lang siya. Pareho kayo ni Kuya.
Sa isang
Si Kuya, nasa ano pa? Ay, lalo rin, nagtagal naman din.
enjoying na yung retirement.
Lambot lang
Nung nakaraan, galing din kami Palawan. Sa El Nido.
Ah,
Ito rin.
nag-ano kayo, eroplano?
Diba?
Bus, papunta sa, ay ano,
Aeropuerto tapos bus.
Van, van, van.
Van.
Ay, sige.
Pagbalik na raw uli eh.
<laughs> Pasyal.
Bagyo nung pumunta kami.
Kailan?
Oo, hindi kayo nakatour?
Nung June, na-cancel nga yung underground namin.
Mm.
Hindi pa naman na, ano, na-refund.
Mm.
Hindi na-refund?
Kasi, oo, kasi hindi daw kayang, gusto nila eh, i-reschedule ng araw, eh, pauwi naman kami.
Ganon?
Sayang.
Mm.
June 2? Nung June?
Mm.
Hindi daw kaya yung current.
Relax mo yung tuhod ko. Yo. Sayang naman.
Sayang.
Bakit hindi na-refund?
Eh, hindi pa nila nakita yung underground pa.
Kaya, lambot lang tayo ulit.
Kailangan babalik daw sila.
Konti pa tayo, relax lang. Matigas ito tayo, no? Lambot pa tayo. Tapa. Matigas talaga ito. Pero okay lang yan. Baka sakaling nakalak. Lambutan mo lang kaya huwag mo pigilan. Bagsak mo lang tayo. Ito, ito. Relax. Okay. Move ka konti. Yan, isa pa.
Pasok po. Upo kayo.
Relax.
Hapon po.
Upo kayo.
Ikot ko lang tayo.
Wait lang po ah. Start.
Eh, huwag mong tigasan. Binubuka ko talaga. <laughs>
<laughs> May sariling galaw.
Oo. Sige lang. Okay. Sagad ko naman dito naman. Okay. Okay. Buka ko ulit ha. Relax lang. Yo! Nadali ka dun. <laughs>
Dali rin.
Yun yung hinahanap ko eh. O, lambutan mo lang dito ha. Yung kanina parang matigas siya, te. Tignan natin kung lalambot na ha. Lambot. Okay, may konti na. Lambutan mo yung tuhod eh. Medyo matigas talaga yung ulo nitong paa na to. Tuhod. Oh, kahit ano siya. Kahit na medyo naninigas ko. <laughs> Pero gumalaw na siya, di ba? <laughs> Okay, pigil eh. Gitna ka naman din. Okay. Tapos, konti pa ito sa gitna. Ito naman ito sa ito. Ito, kumapit ka dyan. Walang kapitan. <laughs> Joke. Diyan ka kumapit. Tapos parang ito twist ko lang to. Okay, okay, relax. Relax lang. Kapitan mo lang yan sa inhale lang. Exhale. Yun, di ba? Okay. <laughs> Pwede lang dito tayo.
Na-align, na-align.
Okay. Nagkakaroon po ng space yung spine natin pag nagalaw. So, pag nag-tight na yun siya kasi mahirap na po ito. Parang lumalambot siya. Kaya natin natin. Ang ha, parang twist ko lang. Okay, relax, relax ang likod, exhale. Yun. Oh, ito ba? Saan ba ito? Palit tayo ulit. Okay. Lambot lang ha. Lambot mo lang. Relax lang. Bagsak mo lang kita sa bed. Yan, parang lupay pa. Yan. O, lupay pa konti. Konti pa. Konting relax pa. Bagsak pa. Yan. Yun. Konti. Palitas ulit. Oh. Lambot na ulit ha. Ito yung masakit na tuhod.
Kaliwa.
Okay. Kala ko ito na eh. Ito, hindi na humingi si ate. <laughs> Joke. Wait lang, kailangan ko lang to. Ah! Ah! Yung ate yung tuhod ni ate. Kita-kita ako dito. Okay.
Wala pa. Masakit talaga. Hindi naman.
Ay, hindi na.
Yan. Okay lang. Hawak siya. Huwag ko. Wala na. Siya lang. Testing lang yan.
Aray!
Yun na.
Eh, masakit.
Okay. Yun na siya masakit na.
Oo.
Pag nagagalaw. Ibig sabihin, meron talaga.
Oh, yun. Oo.
Meron talaga siya.
Aray!
Oo.
Yung wala. Wala sa kanan. Oo.
Sige.
Yan.
Konti lang ito ha. Grabe. Galaw ni ate.
Ha?
Na-anticipate mo talaga ito, no? Sige lang.
Oh, sige, wag mo ko anticipate.
Concentrate lang muna. Medyo tiisin mo lang na konti yung sakit.
Ha?
Sige lang. Okay. Konti lang. Sige.
Sige.
Sige lang. Sigaw ka lang. Dahil na. Joke.
Aray!
<laughs> Isa pa tayo.
Ano natin yan?
Lambot lang tayo. Bagsak mo lang. Huwag mo siya ititigas ha. Relax lang. Okay. Huwag mo ititigas. Kala ko pa naman okay na kasi hindi tumitigas eh. Oh, yung katulad lang kanina gagawin ko. Relax. Yan. Lambot lang. Isa pa. Tuhod tayo. Relax ng tuhod mo. Okay. Isa pa. Lambot lang ulit. Sige lang, relax lang. Bagsak mo lang siya ulit. Yan. Lambot lang to. Matigas. Sige lang, te. Naninigas. Oh, bagsak mo lang siya parang lupay-pay lang. Yan. Okay. Huwag mo tigasan. Relax lang. Parang hihilahin ko lang ulit naman. Oh! Nararamdaman ko. Yun! Ganun lang. Isa pa. Oh, medyo wait lang. Ah. Angat lang natin ito. Medyo sumasabit yung... Yan, sige, bagsak mo lang. Lambot lang ulit. Tuhod mo. Parang relax lang. Yan, ganun lang. Parang hihilahin ko lang ulit naman ito. Matigas, sobra. Patulugin mo na siya ate. Naninigas eh.
Inhale, exhale.
Okay, inhale te. Ha.
Pwede mo ba ako?
Ha. Up, relax lang.
Bigat.
Ah. Relax. Yun. Tigas talaga. Ganito na lang ulit. Ganito na lang.
Tigas ang ulo.
Tigas ang ulo ng tuhod ni ate. O, yan. Bagsak mo lang ulit eh. Tapos hilahin kita konti, ha? Okay, isa pa. Tama ka lang, te. Okay. Relax lang, te, ha? Relax lang, relax, relax. Konting relax. Sige lang, bagsak mo lang rin. Yan, parang ganun lang. Yun, kahit pa paano, gumalaw din. Lambot eh. Tanggalin ko daw ito. Testing lang kung gagana. Sige, te, bagsak mo lang. Uy!
Yan, lambot pa ito. Yun, ito pa. Ay, <laughs> tumigas. Ito ba ito? Ah! <laughs> Bagsak lang ito. Ah, sige. Lambot ulit. Yun. Okay. I-try ko ito galawin ulit ha. Tignan natin kung nagbago siya kahit konti. Okay. Relax lang. Straight lang. Kamusta?
Konti na lang.
Gano'n na ito katagal?
No.
2 years?
2 years. Kasi yung injection niya nung nag 1 year ng April.
April. Ngayong April lang?
Mag 1 year injection.
Ano, nag 1 year? Ano yun siya? Yung
Parang,
collagen? Hindi.
siguro kasi nung ina to, wala naman lang water eh, ang tuhod ko eh. Parang dry naman daw.
25? 25 ba bayad?
Parang o bayal.
Ah, collagen siguro.
Brand lang ang sinabi niya, tapos yun ko lang kung ano.
Pero nawala ang ngayon. Nabawasan.
Yan, o nabawas.
Yeah. Nabawasan siya. Okay, relax mo lang. Angat ka konti ito. Okay. Hihilahin ko lang ito ulit, ha? Basta relax mo lang siya, ha? Okay, lambot lang ito. Pareho sila, lambot lang. Okay, relax lang, ha? Okay. Konti pa ito. Yung tuhod mo lang, relax mo lang. Relax lang. Ay, man, lalong tumigas. Parang ihiga mo lang siya sa unan. Yan, parang ganyan lang. Pero wag mo siya lalagyan ng lakas. Okay. <laughs> Lambot lang ulit eh. Hilahin na kailangan kita ulit eh. Sumasabit eh. Yeah! Wait lang. Okay. Sige, ganyan na lang ha. Yung katulad ng ginawa ko kanina, mas parang okay para sa iyo kasi medyo parang nag-anticipate si ate. Pwede mo hilahin yung unan mo te, para mas relax ka. Yung unan sa inyo. Yan. Okay, lambot lang ulit dito. Matigas pa rin te. Sobra. Relax. To dito. Parang yung patela mo te. Isa lang muna. Yan. Hayaan mo lang yung isa. Lambot lang siya. Patela lang. Relax. Yun. Ganun lang te. Okay. Konti pa tuhod ulit. Relax. Hinga lang te. Ah! Relax lang te. Lambot. Ah, tigas na.
Tigas ang ulo ni ate.
Lalo ko siya iniisip na mag-relax.
Lambot lang tayo. Galawin ko tayo. Kamusta? Tulad kanina. Yan. Hindi na masyado. Okay. Parang maganda na ito yung ano mo. <laughs>
Ano na.
Sige daw, galawin mo. Pwede kang ano din. Try natin yung upo ka dito. Sige, harap ka dito. Try lang natin yan. Sige. Tapos try mo tumayo, te. Paano ba yung mga moves mo sa Zumba? <laughs> Joke lang!
<laughs>
<laughs> Sige, te. Kunyari, ano ka lang, bend ka lang, yung parang nakasquat, diretso pababa.
Hindi, kaya ko yun ang hindi ko kaya ulitin. Tumakbo.
Sige, testing. Pero stationary lang.
Ah.
Stationary. Talon, te. Sige, talon na lang, talon.
Ay,
Abante ka konti, te. Sige lang, abante.
kaya naman.
Yung takbo lang na mabilis.
Oo. Mm.
Yun yung medyo parang, ano, nahihirapan ka.
Mm. Kasi may time kasi na tumutunog siya.
Umakyat sa hagdan.
Hindi kaya naman.
Kaya rin. Wala naman sakit.
Mm. May sakit pag tumatagal.
Pag matagal na ginaganon.
Mm. Mm.
Pero try mo lang, te. Sige. Buka mo yung paa mo, konti. Tapos atras ka, abante ka konti. Kahit isang hakbang. Yan. Tapos squat ka. Sagad.
Ah, kaya ko yan.
Sige lang po, okay lang.
<laughs>
Sige lang, te. Yan. Tagalan mo din ng konti. Yan, yan.
Ah,
Tapos tayo, okay lang. Wala naman.
oo, okay siya. Pero meron siya pero oo, mas okay siya.
Mas okay siya ngayon kaysa dati.
Mm. Mm. Kasi tinry ko din mag-squat dati eh.
Kaya, pero mas may pain.
Oo.
Pagtagalan mo, te, relax mo muna pa sa baba. Relax mo lang siya. Yan. Relax.
Ayan.
Sige lang.
Dito talaga banda oh.
Sa baba, no? Ah, sa gilid.
Dito yung, oo, yung hinawakan mo kaninang unang masakit.
Oo.
Parang dito.
Okay, sige, sige.
Itong part.
Okay. Sige, te, higa ka ulit dito.
Dito.
Sige, te, basta higa ka lang dyan.
Ah,
Higa, te. Ay, ano lang natin. I-kontian pa natin. Yan, sa una ng dito. Tapos, huwag mo, te, tigasan mo. Ano. Pag tinigasan mo, te, hindi naman siya, ano, ganun lang rin yung ginagawa ko.
iniisip.
Bagsak mo na siya sa una. Yan. Yung isa lang yan. Sige. Relax natin. Parang wala siyang lakas. Eh. Yung parang ano lang, basta yun yun. <laughs>
Patulogin na nga lang itong pasyente. Tigas sa ulo.
Patulogin na lang si ate. Yan. Kanina naman okay ito eh. Konti pa ito. Ganun lang naman. Sakto naman yung ginawa. Relax naman siya. Baba mo ulit. Relax. Saktan ko lang ito. Yan.
Ah, sige.
Meron.
Wala pa pala.
Ah! <laughs> Pasaway! <laughs> Wala Pa pala!
Ano?
Oh, yan. Nauna ka kasi. Una-una. Oh, sige lang. Wala naman. Game. Wala.
May konting sting lang siya, hindi kagaya kanina.
Marami talaga.
Oo.
Marami. I mean, malaki.
Oo.
Lambot lang. Yan, ayos.
Ano na, walang anghang. Oo.
Sarap ha. Wala na. Kanina meron eh. Wala. Ano? Oh, kanina pag ginaganito, gumaganon ko eh. Okay. Wala yun, meron.
Oo, wala.
Yung kanina, ano lang pala. Akala niya masakit na yung pala hindi.
Hindi, masakit talaga yung kanina.
<laughs> Yung para sa ay, wala pala. <laughs> Ah, sige, try mo ulit. Ano. Yan.
Ano yun? Tatakbo na?
Sige, ikot mo lang dito. Kunwari, tatakbo-takbo kunyari. Test mo lang. Sige, sige lang. Parang, sige lang ito.
Yung hindi ko nagagawa.
Oo, dito lang, parang paikot lang kunyari. Kung pwede. Sige. Testing mo lang. Sige lang, diretso.
Ay, hindi. Balik ng takbo.
Ano? Ano na ito?
Oo.
Diba?
Hmm.
Pwede na, sabi natin, pwede na rin pwede na mag-marathon.
Pwede marathon?
Pero so far, mas okay pakiramdam.
Mm. Mas maluwag. Mas ano.
Tsaka yung pag nag-ano ka, no, yung pag nag-bend ka dati, may konting pain. So ngayon hindi na masyado. Konting-konti. Dati konti lang, ngayon konti-konti lang.
Wala. Wala. May konti lang.
Sabagay, ilang taon na rin yun, ano? 2 years.
Yes.
Anyway, at least napalitan ng konti lang.
Oo.
Babay ka na to. Babay kami sa viewers.
Bye-bye! <laughs>
Okay.